Manlilibre daw si Charlie at tingnan natin kung ano yung mabibili nila ni Chino. Naka half-term break nga pala ang twins kaya wala silang pasok sa school. Request ng twins sa dito kami mag-lunch ulit sa McDonald's. Kasalanan talaga to ng Minecraft. Dahil simula nga nung naging Minecraft yung Happy Meal is lalong nag-aaya itong dalawang to dito. Anyway, umorder na muna kami dito ng food. Nag-aantay na si Charlie, yung daddy niya ayun nakapila na sa likod. Medyo busy nga ngayon at ang daming tao. Yung reason nga pala kung bakit kami lumabas is nag-aya itong si Charlie na mag-shopping dahil meron daw siyang money. Kung naalala nyo, ito yung five pounds na nakuha nila nung nag-Easter egg hunt. Ang lakas nga ng loob na mag-aya kasi ililibre daw niya si Chino. Diyos ko po, akala ata magkano itong perang to. Namili na sila dyan ng toys. At sabi ko, i-check niya yung presyo bago siya kumuha kasi five pounds lang yung kanyang pera. Kaso ayun, sa isang toy pa lang, kulang na kulang na yung kanyang baon. Wala ka na talagang mabibiling dinosaur for five pounds. Dahil itong maliit na dinosaur na to is seventeen pounds kaagad. Plus, meron pa siyang isang napili. Napapanood daw niya kasi to at tamang-tama wala pa silang ganitong toy. Habang si Chino naman, ayun, namimili dun sa likod. Wala siyang magustuhan kasi halos lahat nga eh meron na sila. Mas gusto niya din kasi yung ganitong maramihan. After makapili ito at nagbabayad na si Charlie, thirty-six pounds ang total, eh five pounds lang yung kanyang pera. Kaya ang nangyari, ako pa ang nag-abono.